Ito yung fire pump. Ayan. Ito naman yung jockey pump. Tapos ito rin yung kanyang ano, yung transfer and booster pump, dalawa. So, yun mga kapusanggala, ayan, nandito tayo ngayon sa ano, nasa isang project namin dito sa San Juan, Batangas. Ito yung ginawa namin dito na fire protection system at saka yung plumbing. So, yung Fire Pro ngayon, ite-testing ngayon ng Eastman, kaya nandito tayo ngayon. Tapos titingnan na rin natin yung ano, yung ginawa ni Otol dito na installation ng fire pump. Ready na yung installation ngayon at ready ready na para i-testing na ni Eastman yung ano, yung mga motor at na-comply na rin na naman ni electrical yung supply. So kung mapapansin nyo, yung nandito sa likuran ngayon natin, ayan yung mga ano, ito yung mga sinuplayan ngayon dito ng ano, ng fire protection system. Mga fire hose cabinet yung na isinupply dito ni Otol. So itong ano, itong mga nandito ngayon sa likod, ano yan, poultry, no? So mga manok yan, mga 45 days yung mga binebenta sa San Miguel. So ngayon, pakita ko sa inyo yung ano, pakita ko sa inyo ngayon yung dalawang ginawang fire protection system bago i-testing ni Isman, bago siya mag-testing, papakita ko sa inyo yung ginawang layout dito na motor. Kasama dito sa ano yung fire protection system dito yung fire pump, jockey pump at saka yung booster pump. So yun, samahan niyo ako, papakita ko sa inyo. So ayan, ito yung ano, yung fire pump, nakakulong na diyan sa loob. Tara, pasok natin. Ito yung ano, ito yung supply, yung source niya, yung tubig na pinagkukuhanan, napakalaki, grabe. So ayan, ito yung ano, ito yung installation niya. Pasok tayo sa loob, pakita ko sa inyo. Yan. So ito yung ano, ito yung fire pump. So ayan yung fire pump. At saka yung isa, ayan. Yung isang yun, yan yung jockey pump. At tapos yung itong dalawa naman, ito yung booster pump. At tapos itong isang to, ito yung pressure tank. At yung dalawang asul naman, yan yung filter. So, ayan. Ito yung mga ginawa dito ni Otol. Ayan. Fire protection system nila dito. Ang sinuplayan lang nitong fire protection dito, fire pump na to, is yung mga fire hose cabinet. Tara, papakita ko sa inyo dito yung ano, dito sa building, yung sinuplayan nitong motor. Mga Siamese connection dito. Ayan, ito.
Ayan, ito. Ito yung fire hose cabinet. Ayan. Magmula diyan hanggang magmula yan doon sa may sa pump room. Tatakbo niya dito yan. Susuplayan lang niya itong fire hose cabinet. Bawat building dalawang pirasong fire hose cabinet ang nilalagay nila niyan. Kung mapansin nyo, ayan yung isa. Yung isa, nandoon yung isa. Ayan. Ganon din tong kabilang building. Ayan. Nandun yung kanyang riser. Ayan, sinuplayan lang na niya dito. Itong isang piraso. At saka yung nandun na isa. So, dalawang pirasong fire hose cabinet. Kung mapapansin nyo dito sa itong mga warehouse na to, yan yung mga dito nila pinapalaki yung mga manok. Ayan. So isa, dalawa, tatlo, apat, saka yung isa doon pang lima. Tara, puntahan natin yung isang pump room. Kung saan itong dalawang building na yan, yan yung sinuplayan ng isang motor. Ayan. Ito yung isang fire pump na isang tangki dito. Ayan yung isang fire pump. Tara, pasukin natin sa loob. So ayan. <clears throat> Ito yung fire pump. Ayan. Ito naman yung jockey pump. As ito rin yung kanyang yung transfer and booster pump, dalawa. So pressure tank, yung filter, itong dalawang filter na to. Ayan. So yan. Yan yung fire protection system dito. Ayan mga kapusanggala, antay na lang natin na dumating yung magte-testing dito sa dalawang fire pump mapagana ni Eastman. Abangan nyo lang mga kapusanggala yung gagawing pagpapagana ng dalawang unit dito na fire protection system.
So, ayun na nga, dumating na nga yung mga taga Eastman at ginagawa na nila ngayon dito yung mga control panel. Winawiringan na nila dito at in-inspection muna nila dito yung ano no, yung mga control panel. So napansin din nila dito yung panel board ng para sa fire pump eh kulang pa siya ng wiring para doon sa motor. So anim dapat ang wire na ilalagay. So ang nailagay lang dito ng electrician ay tatlong wire. So ngayon winawiringan nila ngayon dito ngayon ay yung jockey pump. So itong jockey pump ang ini-schedule nila ngayon muna matesting. So ngayon kaya ginagawa nila ngayon itong jockey pump.
Kaya babalikan nila itong ano, babalikan na lang nila yung mag-testing uli, magre-retest sila sa susunod na araw, sa Miyerkules sila balik. Kaya ang ginawa nila ngayon dito is yung jockey pump na lang muna. Di ko na ipapakita rito yung testing ng jockey pump. Bali, ilagay na lang natin dito sa part 2 yung ano, yung testing na gagawin. Kasama yung jockey pump at saka yung fire pump para sa pagbalik nila dito sa sunod na araw. So, yun, abangan nyo na lang guys yung gagawing testing ng jockey pump at saka yung fire pump. Mapagana yung buong system na iti-testing dapat nila. So, yun, abangan nyo lang to guys na matapos yung ano, matapos itong testing and commissioning ni Eastman na gagawin para mapakita namin sa inyo yung testing nitong dalawang unit. So, pero ito, napa-pressurize na nila itong jockey pump. Napagana nila ito na naka ano na yan, naka-pressurize na yung system ngayon yan. Pero syempre kailangan mapagana pa rin nila yung unit ng fire pump. So ngayon, ang gumagana ngayon is yung jockey pump. Kaya abangan nyo guys yung ano, abangan nyo yung gagawing final test ng Eastman. Mapakita ko sa inyo kung paano siya mapagana yung fire protection system dito sa San Juan, Batangas Project. So yun, maraming maraming salamat sa panonood ng ating vlog ngayon at sana subaybayan nyo hanggang sa ating part 2. Kaya maraming maraming salamat po.